Good morning everyone! Nagdilig ako ng halaman. Ayun, dami kaming halaman guys. Ito talaga trabaho ko sa umaga. Katapos ko lang mag-ano ng pusa. Ayun oh, daming bulaklak oh. Katapos ko lang nag-ano ng pusa. Kasi yung pusa is linisan ko tuwing um, pinakauna ko yun. Tapos pagkatapos ng pusa, kumain ng almusal. At minap yung floor doon. Katapos ng flap, kain. Ito, pagkatapos kumain, dilig. Kumusta pala kayong lahat guys? Lahat ng O F W dyan, saan man tayong sulok ng mundo. Ingat-ingat lagi tayo at kapit lang sa Lord. Magdadasal lagi para hindi tayo panghinaan sa ating mga trabaho. Kahit pagod, tuloy lang. Parang andyan na yung driver. Ayun, andyan na pala yung driver. Dumating na. Ayun oh. Salamat pala sa mga new subscriber ko. Bawat bukas may nagsusubscribe. Salamat sa inyong suporta guys. Ayan, dami kong idilig na halaman. Ayun. Hirap ng buhay, pero laban lang. Laban lang. Diba? Dami ng halaman dito. Hanggang doon yan guys. Oh, daming halaman oh. So, halaman pa ba? Kamo na lang maghalaman. Ayun, diba? Ayan. Kaya dilig-dilig lang. Dilig-dilig habang may pangarap. Eh, siyempre, libre naman mangarap guys, di ba? Tayong lahat ay libre mangarap. Magsikap tayo para marating natin yung gusto nating abutin. Ayan. Sige, di ba? Siyempre, number one na pinangarap ko na mabigyan ng magandang bukas ang anak ko, mapag-aral. Yun talaga pinaka number one. Diba? Lahat naman ng nanay, yung pangarap natin sa ating mga anak. Sana naman yung mga anak natin sumunod sa mga maganda, magandang <clears throat> magandang pag-uugali at saka ano, yung sipag, may sipag din at tiyaga para marating yun din gusto nila kasi para naman sa kanila yun, di ba? Hmm, wala naman tayong magawa kung tayo mga nanay, obligasyon natin yung ano, yung paano sila papaaralin, paano sila bigyan ng gusto nila, di ba? Eh, buhay natin na nanay, eh, lahat lang ng O F W ko, nangungulila tayo sa mga anak natin, di ba? Buti nga ngayon may messenger na. Pwede na natin sila makausap.
Na kahit hindi man natin mahawakan, kahit paano, makita natin sila araw-araw, tuwing tatawag tayo, tuwing gabi, tuwing bakante tayo. Diba guys? So, salot ako sa mga nanay na nagsisipag para sa mga anak, na hindi nila pinabayaan yung mga anak. Sa mga nanay na ano, pinagtibayan talaga ang loob, lumayo para lang maitaguyod yung mga bata at mabigyan, mabigyan sila ng magandang buhay, magandang bukas, magandang buhay, kumbaga. Hindi naman sa magandang maganda, kahit paano, yung anong hinihiling nila, maibigay natin. Diba? So, kwento ko lang guys, yung mga karanasan natin, mga O F W, diba? Yung buhay natin, kailangan natin magsikap, kailangan tayo na hindi natin panghinaan ng loob, kailangan tayo kumapit ni God para kahit papano eh, hindi man kahit papano, pero yun lang talaga yung lakas natin na sana hilingin natin yung pamilya natin, naging malakas, malayo sa sakit, di ba? Kasi malayo tayo. Hmm. Tingnan mo guys, dito lang ako, eleven years. eleven years dito sa fourth floor na to, di ba? Yan. Hanggang nandyan na yung building na yan, wala pa yan dati. Yung ano, yung plaza, iba-iba na yun, marami ng, ano, marami ng tent para bukas yata yan. Ayun, sa ilalim niyan, meron ng ginagawang ano, train, train station. Ayun. Ay, yung train, train, underground train, yan dyan. Dyan banda, oh. Dyan. Sa daanan na yan. Ano na eh, malaki na yung pagkakaiba ng Taoyuan. Sa tagal ko naman guys, eleven years this coming ano, Marso. Oh. Next year, twelve years na ako. Hindi ko alam kung, hindi ko pa alam kung ano, kung anong desisyon ko. Pinagpray ko pa na i-guide ako ni God, anong desisyon na gustuhin ko. Kasi dalaga na yung anak ko, magsi sixteen years old na next year. Parang namimiss ko rin yung anak ko, yung kabataan niya. Ano, pero wala tayong magawa eh. Walang tatay yung anak ko eh. Namatay yung tatay niya nung ano pa siya. Magtatlong taon pa lang. Kaya kapit-kapit lang tayo. Laban lang. Kaya natin to. Lahat ng mga single mama dyan. Kaya natin to. Diba? Huwag lang tayo panghinaan. Tuloy lang, gawin natin ano, motivation yung mga anak natin.
Lagi natin kausapin na maging mabait dahil yung ginawa natin ay para sa kanila, para hindi nila maranasan yung mga naranasan natin. Kumbaga, siyempre, mahirap yung katulong tayo, di ba? Maganda yung magtrabaho tayo na eight hours lang, malaki ang pahinga. Pagkatulong tayo, wala tayo tang, ano, pag, ano, pag, pag andito yung mga amo natin, lalo pa sa Middle East, o kahit saan, kahit dito man eh, pag ano, nandito yung mga amo, yung, yung oras mo, sumobra ka ng twelve, ah, sumobra ka ng ano, fourteen hours a day, magtrabaho ka. Gising ka ng alas sais, lumagpas ka na ng alas sais, nasa alas nuwebe, alas diyes ka pa matapos, minsan alas onse pa. Alam mo yung ganun, hirap no, di ba? So, siyempre, kung gustuhin man natin na ano, kung gusto nating ano, hindi may, may tulad ng anak natin sa atin. Anyway, hindi naman masama yung ginawa natin, kaso lang, malayo tayo tapos, siyempre, mangungulila tayo, ganun naman talaga ang buhay. Pero, yung trabaho ba na sumobra sa oras, di ba? Pero, yun lang. Ah, sabihin natin sa kanila, open natin lagi na ganito ang buhay para hindi, hindi nila tularan. Kumbaga, gawin nila yung best nila para ipursige yung magandang buhay, yung, yung makatapos. Kasi doon sa pagkata-, pagpatapos, pagtapos nila, doon nila makikita yung ano, yung oportunidad na madaling makahanap ng magandang trabaho, malaking sahod, na hindi na kailangan mga abroad pa, di ba? Para iwanan yung pamilya nila. Di ba? Ganyan, pagdating ng araw, makapamilya na sila, di ba? Ganon. Kaya yung anak ko lagi kong sinasabi na, anak, ano, ano, ipursige mo magpakaano ka. Focus ka sa pag-aaral dahil ako i-focus pagtatrabaho para, para, para sa'yo, kumbaga. Pagdating ng araw, ako hindi na magtatrabaho, matanda na rin ako, di ba? Hindi, ayun, kumuha na lang ako ng mabuhay ako sa Pilipinas. Siyempre, hindi ako aasa ng anak ko kasi hindi naman natin alam pagdating ng araw kung anak natin eh, ano, hindi naman, anak natin na kasi hindi naman yan ano, investment eh. Papaaralin natin sila, bigyan ng magandang ano, kasi obligasyon natin yun, mga magulang, di ba? Kaya, alam nyo guys, salamat lang ko ni Lord na kahit papano, meron akong ano, if, ano, yung, yung ano ba, motivation na nag-motivate sa akin yung anak ko.
Kuyaw ha! <laughs> Yung taga-maniho, baka sarahan ako, kaloka talaga. <laughs> Nakaano, <laughs> tumingin kasi ako sa sliding. Sabi, nangisi siya, baka isara niya ako dati. Nilak ako niya dyan, di ako naka-off. Oh my God, mainit, malamig panahon na yun. Mamatay ako sa lamig, yan, di ba? Sorry guys, nabigla ako sa ano. Kasi dito kasi taga-maniho, tapos inano niya, nasirahan niya ako sa ano, sliding, ah, sa, sa pintuan namin salamin. Sabi ko, puyaw. <laughs> Ngumiti ang loko na sa loob siya. Kita niya ako ng dilig ng halaman guys. Ayun ah. Ganda ng mga halaman guys, di ba? Anyway guys, sinishare ko lang talaga yung ano. Kwento lang tayo kasi ano. Uh, para naman ano. Kumbaga, share lang ang buhay natin bilang isang O F W. Ano, na ito, nung dumating ako dito, wala pa masyadong halaman to guys eh. Nung dumating na lang ako kasi ang amo ko bili ng bili. Bili ng bili. Ayun, nung dumami ng halaman, grabe halaman na. Ayun, dami, punong-puno na. Pag panahon ng mga lamok, ayun ako. Ito ngayon parang walang lamok, hindi ko alam. Takot yata ang lamok sa init, hindi ko ba? Di ba? Ayun, ang daming halaman guys, oh. Mula ko doon, oh. Kaya guys, salamat, salamat pala again sa aking mga support supporters, yung mga subscribers ko na new, bawat bukas ko may new subscribers. Salamat guys sa inyong suporta. At ako naman, makita ko naman yung mga nag-support at ano, kung makita ko sila, sinusuporta ko rin sila babalik. Para naman ano, sino, sino, binisita ko rin yung bahay nila guys. Diba? Ayan. Iba-ibang halaman dito guys. Ayan, kailangan natin diligan kasi may may ng konti. Manalanta to sila mamayang hapon kasi init-init dito. Grabe kainit. Summer kasi guys. Summer dito eh. Parang ano. Ito ngayon medyo hindi masyadong init banda rito. Pero sa banda kabila, ay grabe. Nandun yung araw sa umaga. Pero pag sa hapon, after lunch, dito naman yung araw. Kaya ang gawa-gawa ko, hapon, sa kabila ako magdilig. Kaya wala ng araw doon. Sa umaga, dito ako magdilig at least yung mga halaman, maramdaman nila yung konting lamig sa ano nila, sa mga ugat nila ba kumbaga, di ba? Kasi sobrang init, sobrang init. Mamaya matuyo din yan. Kaya ayaw ko magdilig. Minsan magdilig ako ng hapon din yung wala ng ano dito. Kasi matuyo ito eh. Yung wala ng ano ba, kumbaga wala ng araw. Pero pag ano na ako sa oras, um, umaga na lang ganito. Ayun oh, lanta na guys oh. Pag walang ano, lanta na yan eh. Yun, oh. Diligan natin ng marami. Lanta na siya.
Ayan. Kaya, sa iba dyan na ano, nag, tulad ko, dito kasi marami eh. Kung nasa baba, taas lang ako dyan, dyan lang ako, hindi ka makapagtanim ng ganito eh. Kaso nandito yung amo ko sa fourth floor, gusto niya yung floor, fourth floor kasi maraming, pwede siya makapaglagay ng marami. Ayun, may mga upuan, ayan, may mga umbrella malaki. Sa kabila meron din, lahat na. Kaya, ano, kung mag-party sila, ayun, masaya kasi malaki yung space. Makapagdungaw sa baba, hindi lang ano. Dati meron silang ano guys eh. Meron silang tawag dito. thirty-one floor doon ako dati. Nung nag-renovate sila, nasa thirty-one floor ako. Doon, banda. thirty-one floor, ang layo. Tanaw ko ang kalayuan ng mundo kahit yung airport, kitang-kita ko. Kaya lang nung naglindol guys, oh my God. My God talaga. Kung nangyari pa ngayon yung ano, nung, nung naglindol ng seven point four, ano ba yun? seven point four? Nako talaga naman. Hindi lang seconds yun eh. Parang isang minuto na na tumata-, tumatayog-tayog. Nako talaga naman. Sabi ko, Diyos ko Lord, talagang sigaw-sigaw ako mag-isa. Alam nyo? Kung nandoon pa ako nung nangyari yun. Kasi nung sabi daw nung nakabili dun sa taas, kasi bininta ng amo ko yun. Sabi daw nila, ang daming wine. Ang daming wine na nabasag doon sa kanila. Kasi mas malaki yung kalog doon eh. Kasi isipin mo naman, thirty-one floor, di ba? Dito ako sa fourth floor, gabi talaga yung mga chandelier, yung ano eh. Diyos ko talaga naman. Hindi ko alam kung saan ako magtago. Alam mo yon? Hindi ko alam kung saan ako magtago kasi parang wala kang mataguan. Diyos ko Lord, sabi ko. Sa isip ko, ano, ang dami ng ano, ang dami ng, ang dami ng akong naisip. Sabi ko, Lord, katapusan ng mundo, Lord. Sabi ko, mamamatay na talaga ako. Saan kayo matabunan ako? Akala ko hindi natitigil yung ano, yung, yung kalog ng ano. Diyos ko, Lord, sabi ko. Talagang, talagang takot na takot ako doon, Diyos ko, Lord. Hindi naman takot, siyempre. Hindi naman takot na takot tayong mamatay, siyempre. Hindi naman natin alam. Pero siyempre, mga ganyang, ano, na actual, nandyan ka. Di ba? Tingnan mo, guys. Ang tagal ko matapos ng ano pala, yung pagdidilig ko. Kasi marami ka talagang halaman, oh. Ayun, naka fourteen, fourteen seconds na, fourteen minutes na ako. Oh, di ba? Ang daming halaman, di mo madala yan ng isang, isang ano lang, isang, isang minuto kasi ang dami eh. Hindi ko alam kung ilang, ilang pot to dito. Hindi lang pot na pot na maliliit, malalaki. Oh, tingnan mo, malalaki. Ito, oh, malaki. Ayun. Tingnan mo yung halaman. Akala ko namatay siya. Tingnan mo yan, sa bundok, nandyan yan. Diba? Pero kung meron, meron tayo sa atin, kung itanim natin dyan, gulay na lang siguro, hindi na lang ganyan klase kasi damo naman, <laughs> damo naman yan sa atin eh. Alam mo na. Eh, alam mo na dito, yung damo nila ay halaman na. Diba? Kaya, yung gusto nila yan eh. Ayun, tuyong-tuyo ang ano, tuyong-tuyo talaga siya. Hmm.
Yung tuyo guys, ayan. Ah, tingnan mo. Kalibunan, sa Bisaya, kalibunan pa yan. Kalibunan, ayun, di ba? Grabe guys, oh. Oh. Di pa ako matatapos sa kakadilig guys. Kwento ko lang ang mga ano, yung buhay natin ba talaga, di ba? Ako naman, okay lang ako kasi hanggang kaya ko. Trabaho tayo kasi kahit sa Pilipinas pa tayo, magtrabaho naman tayo eh. Kaya, kaya lalo pa ako, mayroon pa akong pinapaaral eh. Yung anak ko nasa ano pa lang, nasa grade ten pa. Eh, paano kasi? Late na tayo nagkaroon ng anak eh. Di, grade ten pa yung anak ko. Eh, siyempre, wala namang aasahan yan, hindi ako. Di ba? Basta, ano lang, wag lang tayo panghinaan, ganun lang guys, di ba? Hindi pa ako tapos guys, marami pa oh. Ayun oh, tuyong-tuyo doon oh, yun. Namatay na nga yung isa oh. Namatay na oh. Namatay na. Ay, nako. Namatay na. Tapos nito kung nandyan na yung ano, nandyan na yung driver eh. Ah, ewan ko lang kung makakuha ba ako ng sahod ko ngayon kasi otso ang sahod ko. Hindi ko alam kung sana makuha ko na kasi baka wala yung pagkain yung baboy ko doon. Anak ko. Mga baboy ko, meron na bibili ngayon eh. Meron pa kasi natira. Ano pa eh, may pito pa na natira. May kukuha yata ngayon tsaka bukas. Kaya sabi ko sa kanila, kung pwede tayo magkatay, magkatay tayo. Hi, So Chan. Ayun, ang galing naman namin nandito na. Hami pa ili ha? Okay ma ili? No. Miyo yo? Miyo so? Okay ma? O no? Yeah, if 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 no okay, may konsi. If okay na. Sisini. <laughs> Kunin ko yung sahod ko hanggang si, sa linggo kasi yung otso eh, di ba? Alam mo na tayo kasi may, may baboy ako kasi eh. Tapos bayaran ko yung advance yung ano, service ng anak ko na ano, two five kasi yung service ng anak ko. Allowance ng anak ko wala na rin. Allowance ng anak ko, two K din ang allowance ng anak ko every month. Kunti lang yung allowance niya guys. Doon lang siya magano, pero kapatid ko, binigyan ko ng ano, binigyan ko rin ng para pagkain nila. Buwan-buwan yan, eight thousand, di ba? eight thousand sa ano, sa anak ko. Balak ko magbayad ng S S ngayon kasi ang haba ng S S ko, hindi ko nabayaran guys. Kailangan kong bayaran na. Meron namang palugit basta O F W. Pero ang haba na eh, mulang April pa kasi dahil sa baboy na nanganak yung baboy ko. Tapos pinalaki ko lahat yung baboy. Kaya ang nangyari, na ano ko yung S S ko, hindi nabayaran. Pero parang bayaran ko yata lahat siya ngayon hanggang December. Tapos ano, para wala na akong problema kasi alam mo na, S S S. Diyan ang kapit natin pagtanda, di ba? Kahit paano, hindi tayo problema masyado. Kaya, ayun, namatay na talaga siya guys, oh.
Tingnan mo guys, di ba? Kaya, yan. Salamat para sa ano, sa, sa inyong lahat. Hinahabaan ko na yung video ko. Ayan. Kwento-kwento lang muna tayo habang nagtrabaho. Salamat sa mga nanood at sa mga nakinig sa akin. Kasi, ano lang talaga. Ayan. Ang daming ano, orchids oh, kasi galing to sa office eh. Di ba sila dito mahilig sila mag-decorate ng ano, yung mga, yung may mga birthday, magdala sila mga malaking halaman. Meron mga Chinese New Year, mga ano, magdala sila ng ano, mga ganyan. Diba? Ayun, inuwi dito. Nakita naman ng amo ko na daming bulaklak, daming ano, dati yung laga namin, daming bulaklak, mumulaklak yan. Ayun, kaya nainggan yung ipatanim. Kasi inalagaan naman, inalagaan ko naman yan. Ayan. Kami ng driver naglagay, dikit-dikit yan sa, yan oh, ayan oh, namulaklak yung ano, yung, ayan, tingnan mo guys. Namulaklak yung dancing lady. Ah, sa dancing lady. Kaya sa bulaklak may dancing lady, di ba? Ayan. Tuloy-tuloy lang ang buhay. Dahil ganun talaga. Mm-mm. Di pa ako tapos guys. Grabe talaga. Ang dami talagang ano. Ang dami talagang bulaklak. Mm-mm. Daming bulaklak. Salamat ako. Thank you Lord. Kagabi ano, tinapos ko yung ano ko. Uh, pamalansya kasi marami pa akong gawin eh. Ayoko na ano, yung dahan-dahanin kasi dahil walang amo. Ayoko kasi ano ako eh, yung kumbaga, focus sa trabaho. Huwag, huwag sa, huwag sayangin yung oras na ano. Mawas ito eh, maaga tayong matulog pag walang amo. Kasi wala sila. Para makaano naman, makarecover sa pagod sa kuan. Pero magtrabaho talaga ako araw-araw. Hindi ako yung mahiga kasi walang amo. Hindi pwede yun. Diba? Paano naman tayo pagkatiwalaan yan kung mabul- magbubulastog-bulastog tayo na wala ang amo dahil hindi ka magtrabaho. Ayun, gawin mo trabaho araw-araw. Ang mga pusa, maglilinis, aso, magdidilig, maghugas itong sahig na to, mag-wipes ng mga salamin. Ayan, mga salamin guys, ganyan. I-wipes yan. Ayan oh, nandyan ako sa salamin. I-wipes yan. Itong mga bulaklak, siguro hindi mamatay. Sagot ko yan kung mamatayan sila. Ayan oh, namatay na siya oh. Pero gano'n naman talaga yan. Mga, kahit diligan yan, matanggal yung mga balahibo. Balahibo! Mga dahon yan eh. Diba? Tingnan mo yun. Oh, diba? Tingnan mo. Ayan, kailangan ng basain yan. Orchids na yan. Oh. Ayan, ganyan. Para daming orchids guys, hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, sampu, sumobra pa, diba? Iwan ba? Bawat puno may tatlo. May iba-iba, apat pa. Ando, no? Diba? Dalawa. Kaya, Ay, Diyos ko Lord. Ayan, oh, namatay yung dito kasi kinain ng snail. Ewan ko ba yung snail ang, ang gustong-gusto nila yung, or, yung orchids. Kakainin nila yung orchids. Lalo pag ano, pag tag-ulan, aakyat silang lahat dyan, kakainin nila. Pero pag tag-init, ito ngayon wala sila. Pag may makita ko, pinapatay ko siya. Kasi kawawa naman yung napagod ka kaya sa kakadilig niyang halaman pagkatapos kainin lang ng snail. Ano yun? Di ba? Yung mga snail eh. Ano talaga yung mga snail yung ang tawag dito sa atin yung dangan ba? Tawag dito peste sa ha, sa hala, sa tanim. Alam mo yun? Kahit doon sa mga nasa farm, alam mo yun? Yan. Diligan din natin sa baba. Baka mamaya eh mamatay yung ano, yung cherry blossom. Yung cherry blossom, magtanggalan yung mga may namatay kami cherry blossom guys. Iwan ko ba kung magka-recover yan. Kasi naano yan eh, sa bagyo. Dito na ako guys, sa banda. Kunti na, malapit na ako matapos. So, silip-silip lang. Malapit nang matapos. Kailangan diligan ito dito. Baka mamaya eh, mag-iba yung ano. Diyan, diligan, diligan. Para kahit papano is hindi sila ma, ano, mamatay, malanta. Mm, ayan, silipin talaga ang kadululuhan para malagyan ng tubig dyan. Ayan, oh. Ayan, nalanta din siya dun doon yung mga da, sa, yung mga damo niya nalanta, di ibig sabihin tuyo pala siya. Kasi nalanta yung mga damo eh. Sa ibabaw lang naman yan, yung damo. Kaya tuyong-tuyo sila. Siguro parang ilalim, hindi naman siguro tuyong-tuyo. Ayan. Talaga naman. Oh. Ito talaga ang buhay ko. Ayan. For eleven years, ito, itong halaman na to, dito na to siya. Pero yung iba dyan sa gitna, ayun, ano naman. Parang si boss. <laughs> Hi, Lopan!
还没说，等一下，他还没来。
<laughs> How, Lopan? 没关系，没关系，没关系。
等一下，那个
嗯，为什么？为什么的tuan？为什么？Patay niya yata niya yung ano, dito siya eh. Sandali lang daw, hindi wala daw wala pa na reply ang tagahawak ng pera kung sasahuran ako. Ayan. Ang bango ng ano ah, taga-maniho, nagpabango siya eh. Parang pabango yata sa C R yung ginamit. <laughs> Kaloka. Mainit kasi ngayon, mga ngamoy sila. Ayun, ayun na. Diba? Ay, ha. Okay na.
这边水水没有弄。
May swe, ang manggod, okay da da. Awa, awa, awa. Awa. Okay na. Ay, lula. Ginoo ko. <laughs> Kaloka. Gigi, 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 gigi. Miyo ba hami pa? Hami? Ala, hindi pa nag hindi pa nagamot. Yun na man man lang, yun na. Puyaw ano, itintin lang. Ah, puyaw, ayaw. Ay. Shh! Puyaw like that. Tuyog nimo na si Tiyaw na.
Gituyok man niya, natangtang na tong yung ano niya, yung gamot niya, ugat. Aloka talaga, uy. Di namatay na. Oh, sa bang isip, uy, hindi ko maintindihan. Bakit gituyok niya yung ano, yung markot? Ang tawag dito, markot yan eh. Markot yan eh. Ayun, nagmarkot siya ng ano, ng cherry blossom. Gituyok niya yung silupin na nakamarkot. Di, namatay na yung ano, natanggal yung ugat na maliliit. Naluka na. Ay nako, hindi, minsan maloko sa di ako sa kakaisip eh. Bakit niya gituyok? Loka, di ba? Yan oh. Dilig-dilig tayo, iba-ibang klaseng halaman. Kailangan kong anuhin yan. Lagyan ng tubig kasi tanggalin ko yan mamaya ng mga nalaya. Oh. Tanggalan yan ng mga nalaya, guys, para kahit paano eh. Yan oh. Di ba? Tingnan mo. Talaga naman. Ayun, umakyat na siya. Tiningnan niya namatay na kahoy. Ayan na. Patay na talaga yan si Chochan. Ano no, namatay na yan. Namatay na talaga yan. Si Tio ba? Hame? Look at Chochan. Tingnan mo siya. Tio ma? No? Ah? No? Hala. Namatay na yata yan, Chochan. Naku, namatay na talaga yung halaman. Yeah, bring it out, son. Try to ano, try to cut. I-cut mo ng konti. Cut mo. Patayin natin to. Lagyan natin ng tubig dito. Ayun. Namatay talaga to siya eh. Sa bagyo to eh. Diba? Anyway guys, salamat. Salamat, salamat sa mga panonood. Thank you, thank you so much sa mga new subscribers. Thank you. I-off ko na yung tubig ko kasi ano, ayan. Papasok na ako. Eh, maraming lamok, baka makagat pa tayo ng mga katol-katol. Dami ko ng ano, katol-katol. Salamat guys sa iyong panonood, sa mga new subscribers. Salamat sa iyong pagtsatsaga, sa suporta at sa lahat. Sa lahat. God bless po sa ating lahat. At ingat tayo kung saan man tayo sa dulong mundo. Ingat po tayong lahat. Salamat guys. Thank you. Pasok na ako din eh. Ayun, ang may upuan. Upuan namin yan eh. Ayun.